Ganyan po basta umulan. Naglalabasan yung bulig ng malalaki. Tsaka yung mga gurami, ang lalaki. Oh.
Dami po kayang nahuli.
Idol. Uwi na ako galing sa pangingisda mga lods. Ah, jackpot na naman tayo ngayon. Ah, gurami at saka mga bulig ang aking nahuli ngayon mga idol. Ah, pagod. Ah. Puno. Puno yung aking lalagyan. Patya. Yung mga idol, hinuli ko ngayon. Oh. Gurami, bulig, tsaka tila, tilapia mga idol. Mga idol, lalaki ng bulig oh. Ganyan po basta umulan. Naglalabasan yung bulig ng malalaki. Tsaka yung mga gurami, ang lalaki oh. Tilapia. Ay, batya. <clears throat> Ano ano? Biyayan. Ito mga idol, yung pambiyay natin. Oh. Lalaki. Ngayon ko lang po huli mga lods. Ngayong umaga. Sinundan ko yung pagkayari ng ulan. Oh, muning. Yan, mga idol. May pambenta na kami. May pangulam pa. Siyempre, mga umorder sa akin ng mga alanganing araw, pinag-iista ko para pagka umorder sila sa akin, may naibibigay ako mga lods. Uh, ito mga idol, yung hinuli ko ngayon. Tawag liwalo, ibubuko natin mga liwalo. Ito tawag ko namin dito, martiniko. Sa iba, liwalo. Ayan. Ay. Lapad ng gurami oh. Mga good size mga idol oh. Ay. Ay mga idol, ako po yung magpapaalam na. At didis, eh, di-deliver ko muna ito mga idol. Paalam po.